Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello, what's up mga kalae at welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. And for today's video is tayo ay maglalagay ng singsing sa ating mga sa ating alagang kalapati. Medyo late na tayo, hindi ko alam kung magkakasya pa to o hindi na kasi malaki na yung ibon natin. Nalalagyan ng singsing mga kalae. Bale yung ating alagang kalapati na nag-overfly sa atin nung nakaraang araw, eh hindi ko na makukuha yun. Hahayaan ko na. Pero pinakukuha nung may-ari, eh medyo open loop siya kaya hahayaan na lang natin yung, yung ating mga kalapati doon sa kanya. Yan mga kalae. Hahayaan na natin dyan yung ating mga kalapati kasi open loop yung kanyang kulungan mga kalae. Mahihirapan tayo mga kalae na mapapatsyar pa yon kahit mga young bird pa. Kasi nasanay na nga sila mga kalae. So yun nga mga kalae, ano, sisingsingan na nga natin to. Medyo kailangan natin magmadali kasi nga magse-seven na. At uh, magpapakain pa tayo ng ating mga alagang kalapati. Magpapa, magpapalit pa tayo ng kanilang mga ano, ng mga ano nila, tubig. Kasi uh, kagab- kahapon pa yun ng hapon mga kalae, medyo tirik na rin ng araw kaya kailangan natin magmadali. So hindi ko lang sure kung magkakasya pa yung singsing ng ating mga kalapati mga kalae. Yung sa nag-iisa lang naman yung binuhay niya kaya bilis lumaki. So lalagyan na natin ng singsing. So let's go. So yan nga mga kalae, ano, lalagyan na natin ng singsing. Bale ang ilalagay nga nating singsing, personal ring mga kalae. At ito nga yon. So sana nakikita nyo, personal ring. At uh, ito, A R P U twenty twenty-four. Yan mga kalae. Napakalaki na ng ibon natin, no. Yan, no. Malaki na ang ibon natin, no. Laki, busog-lusog, oh. Busog-lusog. Grabe, ang laki na, oh. Ano? Taba niya, no. Laki ng butchi niya, no. Laki ng butchi. Sana magkasya pa to. Mga susuot nyo lang. Ganyan mga kalae. Medyo mahirap pag nag-iisa ka. Nag-iisang <laughs> naglalagay mga kalae. So yun. Medyo napakahirap at maselan. Kasi ba mabalian. Lalo't nag-iisa tayong naglalagay mga kalae. Sana magkasya pa. Para pumasok mga kalae. Ano. Suot na. Oh. Sumuot na siya. Sumuot mga kalae. Hindi siya nabalian. Hindi siya nasaktan. Ayan oh. Hindi umiiyak. Pero sumuot na yung singsing. Oh. Buti na lang umabot pa. Ayan oh. Kasi hilahin nyo na yan. Yun, pasok. Yun, pasok. So susundutin nyo siya. Ito mga kalae. Iingatan nyo lang yung buto para wag mabalian mga kalae. Kasi malambot pa to. Yun, pasok mga kalae. So yun mga kalae, goods na goods. Hindi siya nasaktan. Ganyan naman, oh, shoot na shoot na. So babalik na natin. Ganyan lang mga kalae. Oh, so singsingan natin. Ganyan lang, oh.
So yun nga mga kalae, natapos na natin lagyan ng singsing yung ating alagang kalapate mga kalae na gagawin natin breeder mga kalae sa hinaharap mga kalae. Kaya dito matatapusin tong video to. So please like, share, subscribe mga kalae sa ating YouTube channel Alae Nation Vlogs. So keep safe mga kalae. Bye bye.
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?